Good day sa lahat, this is Kuya Mo Tutoy's Vlog. For today's video nga magpo-food trip na naman tayo. Kasi may nabalitaan ako na masarap na kainan dun sa may C6. Ito yung Charap Chicks. Kasi sa halagang 99 pesos lang, may dalawang pirasong manok ka na, may dalawang pirasong kanin ka pa, tapos may 4 different flavor yan, kagaya ng teriyaki, buffalo, honey butter, at unli gravy. Grabe, ang sarap, hindi po ba? Kaya naman hindi na ako nagpatagal pa dyan at pununtahan ko na yan. Kaya kung gusto mo pumunta, tara, samahan mo ko. Let's go!
Busy ka? Ha?
Ito, alis ka tayo.
Alis ba tayo? Oo nga, yayayain nga kita. Tatanong ko, busy ka eh. Tayo, Chano.
Siyempre, sasamahan kita.
Ay, bakit may dala kang ano? Dala kang barena.
Sa tropa ko.
Ah, sorry.
Ingat. Samahan kita, samahan kita.
Kay Chano. Ninang Chano, pupuntahan kita dyan. Kakain ako dyan sa ano mo, sa store mo. Wait ka lang. Ha?
Yun na nga, bumiyahe na kami nito ng kaibigan kong si Angel papunta ng C6 at parang puntahan namin si Ninang Chano kasi sabik na sabik na ako matikman yung manok niya. Kakagatin ko talaga yung manok niya, sobra. Natatakam ako, sobrang sarap kasi daw ng manok niya eh. Kaya yun, tara. Yun na nga, nandito na nga kami sa may C6, sa may tindahan mismo ni Ninang Chano. Kaya pagdating na pagdating namin, tinanong ko kaagad siya kung nasaan siya. Tapos sabi ng crew niya, sabi niya, wait lang, tatawagin ko.
Vlogger ka, sir?
Ay, hindi po, sir. Nagbibideo lang po ako.
Kakain ka?
Opo, kakain lang po.
Ah, sige, vlogger ka, di ba? Ililibre kita.
Uy, ililibre mo ako, sir. Ililibre mo ako, sir?
Dalawang kanin, bubuhusan ko ng mantika. Mainit-init pa.
Pwede yun.
Ayun na nga, pagkatapos kong kausapin ni Ninang Chano, umorder na ako. Tapos hindi ko alam dito na dito na rin pala nagtatrabaho si Big Mac kay Ninang Chano. Ayun, tapos meron din nagpo-food trip dun sa may kanto. Oh. Grabe, ang lakas talaga ng tindahan ni Ninang Chano.
Swerte ko naman talaga. Nakita ko si Ninang.
Bago siya kumain, kakainin ko muna siya. Malaki ba yan?
Ay, hindi pa. Ano?
Hindi rin.
Ay!
Ay, hindi ba? Hindi ba pwede? <laughs>
Maraming tao.
Sige, pagtas mo kumain, kakainin kita, ha?
Oh, sige. Papakabusog muna ako.
Oh, alam mo na yun. Ha?
Saan ba pwede rito?
Kahit sa tas doon na tayo sa damuhan.
Ay,
Ha? Ready ka na, ha? Sige.
So, eto yung teriyaki. Yun, kita nyo naman, solid na solid. Grabe, ang daming rice. Tapos may dalawang pirasong manok sa halagang 99 pesos lang. Tapos, overlooking pa. May mga dumadaang sasakyan. May mga dumadaang sasakyan habang kumakain. Tapos ito, yung buffalo.
Tara. Tara. Kainin na.
First bite, first bite.
First bite tayo. Tikman natin itong manok. Grabe, ang laki. Sulit yan.
Order nga na siya sa
Ang sarap. Isa pa. Grabe. Sama natin kanin. Pre, tikman mo yan, oh. Tikman mo yung manok, pre.
First bite.
Uy! Wala, solid. Napakasarap.
Grabe, oh.
Kanin naman, kanin.
So,
Ibang klase yung manok na Siano.
Sarap.
Lasang Siano. Napakasarap. Walang sinabi.
Yun nga, tinikman ko na rito yung buffalo flavor kasi buffalo flavor yung kinakain ni Angel eh. Medyo nakam din ako kaya sabi ko patikim din ako. Tapos tingnan niyo naman yung manok niya, no? Ang laki oh, grabe, ang laki ng manok ni Chano. Pagkatikim na pagkakagat ng pagkakagat ko pa lang yan eh. Sabi ko, ang sarap ah, grabe ah. Tingnan niyo naman, kahit walang kanin pa yun, no? Pinapapak ko pa ng ganyan yan, no? Kaya naman kung ako sa inyo, dadayo talaga ako rito. Grabe talaga, sabi ko sa inyo. Pag dumayo kayo dito, hindi kayo magsisisi. Oh, kita niyo naman yan, no? Parang lechon yung kinakagat ko. Sarap, grabe. Tapos nga pala, habang kumakain ako dito, may dumaan dito sa harapan namin na ano, na magjowa. Yun oh, nagtitinda sila ng flowers at saka ano, naman yan, oh, ano, couple goals sila, oh, grabe.
Sasama ko lang din sa
Sana all, di po ba? Yun, oh, tapos bakbak ulit ako niyan, grabe naman. Ang sarap. Tapos ito, dito tayo sa last part, yung mag-i-invite na si Boss Chano.
Halina kayo dito sa Charap Chisilog sa may C6 Taytay. Yon, ang open pala ng Charap Chisilog alas 5 hanggang alauna na madaling araw. Kaya dumalaw na kayo dito at kumain na rin kayo. Siyempre, pag kumain kayo, kakainin ko rin kayo yon.
Ay! Ang sarap!
Yun lang, bye-bye!